Ilagay tayo ng tomatoes. Ilagay rin ang isda, vinegar. Natin. Hi guys, this is Gerry's Home Cooking. So today we'll cook a very special recipe. I have here uh, tamodios fish. Malinis na po yan at saka nalinisan. The fish is already clean. Then we have here uh, sliced uh, tomatoes. Then we have also here a uh, sliced garlic and the chili. And I have here also vinegar, then whole black pepper and magic sarap, then uh, royal two orange. Then of course, gagamit din tayo ng kaunting tubig. And of course, uh, coconut, coconut oil. Kukuha lang tayo ng kaunti dito. So first, um, maglagay tayo ng tomatoes. Yes. Paglagay tayo ng tomatoes. Pagkatapos niyan guys, ilagay rin ang isda na tamodios. I-arrange lang ito. Yes. Ayan na guys. So naka-arrange na yung isda. So maglagay tayo ng garlic. Tapos ilagay na rin natin yung chili. Yon. Pagkatapos lagyan natin ng black whole pepper. Maglagay tayo ng vinegar. Yes. Lagyan natin ng kaunting tubig. Then, let's start cooking. And takpan lang po natin. Uh, we're going to boil the fish. So, this is my special way of cooking paksiw na tamodios na isda. Masarap to ang ganitong klaseng luto mga palangga.
Ayan siya guys, kumukulo na siya. Tapos maglagay lang tayo ng magic sarap guys. Maglagay tayo ng soy sauce. Yan, kaunti lang. Pagkatapos takpan lang guys. Tikman natin yung sabaw guys. Kung okay na itong sabaw niya. Ayan. Para alam, malaman natin kung anong kulang. Hmm. Parang okay na rin yung timplada. Takpan lang natin. And guys, pag konti ng tubig guys, maglagay tayo ng Royal Fruit Orange guys. Konti lang. Para mayroon siyang konting tamis. Diba? Hmm. Takpan lang. Then, uh, boil it. Ayan na siya. Konti na lang yung sabaw. Takpan na lang ulit. Then, pag konti na yung sabaw, maglagay tayo ng cooking oil. Ayan. Maglagay tayo ng cooking oil. Coconut cooking oil.
Okay, done cooking. Sarap yan, guys.